Marlon Tapales, mataas ang rating sa lahat ng sanctioning bodies. Casimero magiging tinik niya. Yun nga, mga lods, napakataas pa rin ng ratings ng ating kababayan Marlon the Nightmare Tapales. Number 1 siya sa WBO, number 2 sa WBC, number 5 sa WBA at number 3 sa IBF. Ang tanong ng mga Pinoy boxing fans, kung sakaling bakantein daw ni Naoya Inoue ang kanyang mga titulo, makakakuha ba daw kaya ng titulo o mga titulo o maging undisputed super bantamweight champion itong si Marlon Tapales? Balita natin, mga lods, mananatili pa si Inoue hanggang unang parte ng 2025 at posibleng makalaban pa niya ang mandatory challenger ng WBA na si Murodjon Akhmadaliev mga bandang April yun. Tapos aakyat na si Inoue sa featherweight division o bago siya aakyat ng division ay makakasagupa muna niya ang kapwa niya Japanese superstar at undefeated, parehas ding pound for pound fighter, Junto Nakatani. Kung ganon, babakantehin nga ni Inoue ang kanyang mga titulo. At dahil highly rated si Marlon Tapales sa apat na sanctioning bodies ay malamang makasungkit siya dito ng titulo. Nasabi naman ng isa pa nating pambato sa Super Bantamweight na si John Riel Casimero na hindi na daw niya habulin si Naoya Inoue at mananatili na lang siya sa Super Bantamweight at kolektahin lahat ng apat na titulo dito. Kaya malamang dahil dito ay magkakatapat itong sina Marlon Tapales at John Riel Casimero sa hinaharap. Lalo pa't kung parehas silang gustong kumolekta ng mga titulo.